Medyo tinigil po muna natin ang ating paggawa dahil bumuhos po ang malakas na ulan ngayon dito sa farm kung inyo maririnig. Yan. Tinigil po muna natin dahil lakas po ng ulan dito. Ayan. Ika nga eh, mag-break time daw muna. May mga itlog na yung manok, kaso maliliit. Mga katoda, dito tayo sa pahingahan, sa mga lagyanan ng mga gamit. Mga katoda. Yan, sa mga papasok, sa mga uuwi, sa mga bibiyahe, mga katoda, mga kalodi, ingat-ingat po kayo dahil maulan po. Bagay, sa lugar po rito sa Tanay, naulan po. Di po natin alam sa inyong lugar kung umuulan. Pero kahit pa man, ganun pa man po, ingat-ingat po tayo sa biyahe kung tayo saan man pupunta. Sa mga nagmamaneho, dobleng ingat. Ingatan ang sarili, maging ang mga pasahero, ang mga sakay. Pasahero man po yan o hindi, ingatan po natin. Dahil sa pag-iingat po natin sa ating sarili, ay iniingatan na rin po natin ang ating mga sakay. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po, update ko po kayo hanggang mamaya sa ating ginagawa. Hindi pa po natin natapos yung steel matting. Pero maya-maya magpuputol po tayo ng bakal. Pag nagtuloy-tuloy po yung ulan, magpuputol po tayo ng bakal. Sukatan po natin yung mga pagitan nun. Ano po? Yan, para po tuloy-tuloy po tayo mamaya. Pwede naman po tayo mag-welding dito sa loob. Lagyan natin ng bakal yan. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po. Update ko po kayo uli sa mangyayari mamaya, mga katoda, mga kalodi. Maraming maraming salamat po sa muli. Muli nagpapaalala, mag-ingat, mag-ingat tayo. God bless po!